Iniisip mo ba kung makakabuti yon sa kalusugan? Gusto ng F D A na gawing mas madali para sa iyo ang pumili sa pamilihan ng pagkaing mas makakabuti sa kalusugan. In-update namin ang depinisyon ng mabuti sa kalusugan na pahayag na maaaring gamitin sa mga pakete ng pagkain. Kasama sa depinisyon ang pamantayang kailangang matugunan ng mga pagkain kung gusto ng mga gumagawa nito na boluntaryong ipahayag na mabuti sa kalusugan ang kanilang produkto. Ang bagong depinisyon ay batay sa in-update na siyensya ng nutrisyon at binibigyang diin ang mga kaugalian sa pagkain na maganda sa kalusugan na nangangahulugan ng pagkain ng iba't ibang gulay, prutas, whole grain, low-fat na gatas, mga pagkaing maprotina, at mantikang mabuti sa kalusugan tulad ng olive at canola, at paglilimita sa mga inumin at pagkain na maraming saturated fat, sodium o asukal. Bakit i-update ang pahayag na mabuti sa kalusugan? Layunin naming bigyan ng kaalaman ang mga mamimili ng mga impormasyong makakatulong sa kanila na gumawa ng mga kaugalian sa pagkain na mabuti sa kalusugan na maaaring makabawas sa malulubhang sakit na nauugnay sa pagkain na siyang mga pangunahing sanhi ng kamatayan at kapansanan sa U S. At maaari rin itong makapagparami ng masusustansyang pagkain sa pamilihan kung pipiliin ng mga gumagawa nito na maglabas ng mas maraming produkto na tutugon sa bagong depinisyon. Nagsusumikap din kaming bumuo ng isang simbolo para sa mabuti sa kalusugan upang matulungan kang madaling makita ang mga pagkaing nakakatugon sa in-update na depinisyon ng pahayag na mabuti sa kalusugan. Kung gusto mo pa ng kaalaman tungkol sa mga kaugalian sa pagkain na maganda sa kalusugan at pagbabasa ng mga label ng nutrisyon, maaari mong bisitahin ang website ng F D A, w w w dot f d a dot gov.